Yon, what's up everyone? For today's video, saan na naman gaang punta? At dahil birthday ng mahal kong asawa, ay kami lalabas muna ng Batangas. Ay siya, tara at samahan nyo kami papunta din sa Antipolo. Ari nga pala, at first time namin din pumunta para maiba naman. Makalanghap man lang ng sariwang hangin. Ay, kita nyo gayong mga kabundukang yan. Maya-maya pa ngayon nakita na namin aring you are entering Upper Marikina, pero hindi tayo i-enter diyan at tayo kakaliwa din eh. Ay di habang binabagtas na nga namin arindaan, nakita namin aring mga pine tree. Ah, talaga madami din puno-puno, forest na. Maya-maya pa ngayon nakita na namin ang lilikuan sa aming destinasyon, A Farm. At din na nga nagsimula ang one way na may kaunting rough road. Marami nga pala nagtatanong kung kaya ga daw ang mga gayong klase ng sasakyan, kung kaya, kung ayaw. Masasabi ko lang, basta hindi lowered ang inyong sasakyan, kayang-kaya, basta lalaksan lang ang iyong loob. Mahirap lang naman din kapag umulan at maputik. Wag lang pating may makakasalubong at medyo malayo-layo ang babalingan. Ayan, kita nyo naman. Tapos along the way, madami namang signages ng A-Farm, talagang hindi naman maliligaw. Malalaman yung kayo na doon na kapag kayo nasa dulo na, eh, talagang dulong-dulo na rin, wala nang lilikuan. Tapos ayun na nga, matapos ang mga ilang minuto, ayan na ang huling ahon. Welcome to A-Farm na. Matapos ang mahigit kumulang tatlong oras ay nakarating din. Tapos ayan na ang bubungad sa inyo. Kagagandang tanawin yan ah. Tapos ari nga pala yung isang common area, yan. May benches, may overlooking view yan. Tapos may upuan at may lamesa din. Tapos ayan na ang ating matatanaw, kulay green, bundok na bundok. Diyan, diyan bukas magkakaroon ng sea of clouds ating titingnan. Talagang may taas din ang lugar na are. Tapos yan, din sa parting are makikita nyo yung dalawang cabin. Yung mas malapit ay letter D, doon kami sa cabin E. Gusto nyo ga makita ang loob, ay siya, tara ating papasukin. Pagbukas mo nga ay bubungad sa iyo yung ano, glass na window, ano gayan. Tapos yan, may mini table, tapos syempre may kama. Tapos yan sa labas dyan ang terrace. Mamaya na tayo ng kaunti lalabas diyan. Papakita ko muna sa inyo aring own private detached C R at kitchen. Kumpleto yan lahat. Lahat ng kailangan mo naandiyan na. Pwedeng pwede kang magluto. Ang maganda nga din eh, kay magdala ng iyong pagkain at ikaw na magluto. Walang corkage, pero kung wala naman kayo dalang lutuin ay meron naman sila din ng tinda. Kung ayaw nyo din naman magluto ay meron namang dong menu sa kwarto. Pwede nyo yung i-text o tawagan. Ay siya, di arin na nga't ini-enjoy na namin. Aring napakagandang biyong are. Medyo mainit ang sikat ng araw pero presko ang hangin. Ayos din eh. Kaya tambay-tambay muna habang wala pang ibang tao. Matapos nga ang ilang sandali kami naglakad-lakad na at nakita namin aring chess. Ah, ah, talagang malaki din are. Malaking malaki ang aking pagkatalo. Ah, ah, dalawang beses akong tinalo ng asawa ko. Kagaling pala na rin. Ako'y napatawa na lang eh din sa aking mga moves na yan. Tapos ayun, kami nag-swing din eh sa dalawang malaking gulong na rin. Tapos makikita nyo, di kami cabin doon sa likod, ibang cabin nyo. Nandun sa parteng kaliwa ang cabin A, B, C at saka yung family. Tapos napaiwalay doon sa kabila yung D at E. Tapos ayan na nga, good morning na, Sea of Clouds.
Yun, ay di maya maya pa nga aming sinitap na rin aming camping chair. Banding-banding muna habang nanonood na rin Sea of Clouds. Tapos maya maya pa nga sinitap ko na at pinalipad na rin aking drone. Yun, gusto nyo ka makita ang video siya, inyong abangan, ayos yan. Maya maya pa kumain na nga kami na rin aming breakfast. Sana doon sa labas kaso ay mainit na. Ay di din lang namin kinain sa loob. Pagkatapos nga pala namin, kami gumayak na. Muni-muni muna ng kaunti at talagang kami may pupunta ang pansunod. Abangan!